Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol sa pahayag ng mga DISCAYA. Diba, kahapon, nilusob sila ng mga galit na taong bayan at pinagbabato sila ng putik, inisprihan ang kanilang gate ng magnanakaw. O ito ang reaksyon nila. <laughs> Bakit kami ginaganito? <laughs> Ano ang nagawa ng DISCAYA? Ano bang kasalanan namin? Parang ganun ba? Okay, basahin natin ang ano. Of course, nagsasalita sila sa pamamagitan ng kanilang abogado na nagsisilbing spokesperson na rin nila. Ayon kay Attorney Cornelio Samaniego the third, Legal Counsel ng Pamilya DISCAYA, nagdulot ng trauma at matinding takot sa mag-asawa, kanilang mga anak at maging sa mga kaanak ang mga huling kaganapan. Takot na ang spouses DISCAYA. Ang anak, sobrang trauma. Yung mga kamag-anak nila, sobrang takot na sila sa nangyayari ngayon. Nagtataka ako. <laughs> Dito ako ma magkuhan mamaya yung abogado. <laughs> Nagtataka ako, bakit parating DISCAYA, parating DISCAYA? Sumusunod ho tayo sa batas. Bakit kami ginaganito? Ano ang nagawa ng DISCAYA? <laughs> Napakasakit, Kuya Curly, ang sinapit ng inyong buhay. Napakasakit, Ate Sara. Sabihin ko sa inyo kung ano ang gagawin. <laughs> Na, na, napakakanta tuloy tayo. Uh, talagang ano, ito na yung kung anong itinanim, yan talagang anihin. Uh, yung ginawa ng mga nagrally kahapon, uh, I don't know kung may nilabag silang batas. Sa tingin ko, within, within freedom of expression pa rin yun. Although yung pag-spray nila ng magnanakaw, o baka mamaya, yun, may sumobra, pwede silang sampahan ng kaso, yung, yung pag-spray. I don't know <laughs> yung pangbabato ng ano, pambabato ng putik. And uh, Natakot, na-trauma. Of course, ang kawawa ang mga bata. Supposed to be, walang labot o walang pakialam sanang mga bata. Kaya lang, nandyan na yan eh. Kung ano kasi ang ginawa ng kanilang mga parents, eh madadamay at madadamay talaga. Again, so lesson learned <laughs> mga kaibigan. Uh, naka, napakahirap. Papipiliin ako ngayon. Kahit wala akong pera. Basta may kapayapaan ang isip ko, makakatulog ako. Hindi yung ganyan na, oh, bakit palaging DISCAYA? Kasi sila yung ano eh. Sila kasi yung masyadong ah, pinakita ang yaman. Kung hindi sila nagpa-interview kay Julius Babao, kay Korina Sanchez, wala sanang ganitong mangyari. Oh, tignan nyo yung mga ibang contractors. Yung fifteen, yung mga tahimik lang, wala man. Oh, dalawang contractors, oh, tatlo ba, ang sentro ng batikos sa social media, itong mga DISCAYA, itong kay Zaldy Co, kasi nga yung pamangkin, Claudine Co, nagpakita sa social media ng kanilang karangyaan, lalo na yung seven hundred fifty-nine thousand pesos na dinner. Kaya ang taong bayan magagalit, pati nga ang Cardinal, Cardinal David ng C B C P, sa kanyang homily, isang uh, Sabado ata yun, binanggit niya na na it's uh, obscene, masama, yung ganun, grabing panggagasta ng, of course, uh, speculation lang ito, kaya lang, naman eh, paano sila nakakabuhay ng, kaya, bakit sila ginaganyan? Eh, dahil nakasentro ang ano. Ma- mabuti nga na lang at ganyan lang ang ekspresyon ng Pilipino. Yung hindi pa umabot ng level sa Indonesia. Pag nagpapahinga na ako, talagang doon ako nakatutok sa mga Facebook Reels, sa mga kaganapan sa Indonesia. Nakaka, nakakatindig balahibo. Kitang-kita ko yung galit ng mga Indonesian. Mayroong isang uh, babae, uh, sumugod sa linya ng mga pulis, tinadya kanya yung shield ng pulis. Umalis mamaya, hindi pa nakontento, kinuha ang kanyang sapatos at ibinato ang sapatos niya sa mga pulis. Babae ito ah. Dalawang babae ang nakita ko. Yan, yung sapatos, may isa pa. Babae rin. Nakagamit ng pan, yung hijab ba yun?
Galit na galit, ginaganon niya ang mga pulis. Uh, kawawa naman ang mga pulis. Wala <laughs> naman silang kasalanan, kaya lang trabaho nila ang uh, pigilan ang mga ano, kaya pulis ang nadadamay, kawawang mga pulis doon. So, bakit kami ginaganito? Eh, talagang ganyan. <laughs> Anong nagawa? Oh, huwag niyo nang tanungin kung anong nagawa ng mga DISCAYA. Again, it sobra-sobra na. twenty-eight luxury cars. Rolls Royce, ilan yun? forty-eight million. Mercedes-Benz, twenty million. Kinita yon ng ano? Kinita yon ng uh, matino. Oh, salamat kay Mister Uh, Manong, oh, Sir Ted Failon. Nalaman natin ang kanilang mga luxury cars. Anong declaration nila? Karne ng baka. Mga ganun ba? Kumpleto ng resibo si Ted Failon at uh, iimbestiga na ng Bureau of Customs. Tapos tatanungin, ano ang nagawa ng mga DISCAYA? Uh, anyway, trabaho ng lawyer yan. Kaya lang, hindi nyo masisisi ang taong bayan na magalit. At sana hindi darating yung punto na mangyari yung Indonesian experience dito sa Pilipinas. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil <clears throat> ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon naa ko sa area ni Michael sa iyang gatamnan og kape. So ako siyang duolon. Maayong buntag diha. So magtanom ni siya sa kape nga nahatag sa iyaha nga three hundred ka seedling. Mao na ni siya ang seedling nga among napalit nga tag twenty-five pesos ang kada isa. Kining among natanom nga kape fourteen thousand five hundred fifty na ni. So twenty-nine na ka pamilya. Tambok. Og mao na ni ang nahuman niya og mga tanom. So tama na dito oh. So mao na ni giluagon sa gitamnan ni Michael og kanang kuan kape. So luag yun.
Ah, salamat ka sa Ginoo sa nagkuan sa nanay sa naghatag sa Sibilya.
Oo.
Salamat sa sa sa, sa gihatag niya sa abot na panahon sa nga karon sa nani makakuan din mo sa among ka wadon.
Hmm, makasuporta. Pila diay imong anak?
Kuan upat.
Pila na uh, tanan naga-eskwela?
Ang kuan na karon na eskwela na ako isa.
Isa ang imong estudyante.
Oh.
So ang tulo dili pa ga-eskwela.
Kuan na sila grade seven naman sana. Kuan naman.